Naging susi naman po yung naibalita naming kuha ng CCTV tungkol sa lalaking nambudol-budol umano sa isang mag-asawa sa Maynila para hindi mabiktima ang isa pang lalaki sa modus na ito. Nakatutok si Marisol Abdurahman, exclusive.
August 21 ang ipalabas dito sa 24 Oras ang CCTV video na mag-asawang kinakausap ng isang lalaki sa kanilang kainan sa Intramuros, Maynila. Ang modus ng suspect, magkukunwaring seaman na kadarating lang at kakilala ng mga biktima. Bebentahan ng sasakyan ang mga mabibiktima at kapag hindi kumagat, aalukin ang imported na pabango. Ganito rin daw ang estilo na ginawa ng kaparehong mga suspect sa may-ari naman ng isang junk shop sa Lardizabal Street, Sampaloc, Maynila, 8 araw matapos mambiktima sa Intramuros. Bigla raw pumasok ang lalaki sa opisina ng biktima at binati siya na parang isang matalik na kaibigan.
Hawak lang dito, tapos, kamusta? Ganun. Apir, alam mo naman, matagal na tayo magkilala. Taka ako, bakit magkakilala tayo, hindi kita kilala eh.
Inalok daw muna sa kanya ang isang SUV at kalaunan mga pabango naman. Naengganyo raw si Bernie at binayaran ang ilang pabango. Walang ano-ano, ipinakita ng suspect ang peklat sa tiyan dahil daw sa katatapos na operasyon. Doon daw naalala ni Bernie na ito rin yung lalaking napanood niya sa ulat ng 24 Oras.
Nakita ko sa 24 Oras. Natandaan ko yung tsura, yung sabi niyang operado siya.
Kaya agad siyang tumawag sa pulis.
Tumawag sa 117 at kataon naman nandito tayo, tinawag sa amin. Kaya nagpa-dispatch ako ng tatlong tao na inabutan naman doon sa lugar.
Nakuha mula sa mga suspect na nagpakilalang sina Walter at Susan Pecson ang 5,000 pesos na cash na nakuha mula kay Bernie. Hindi itinanggi ng isang suspect ang ginawa pero giit niya, hindi sila masamang tao.
Nagbenta lang kami ng pabango. Wala kaming ginawang masama.
Kinasuhan natin sila ng estafa and other forms of swindling. Tumaagap yung ating biktima. Napanood niya to yung programa niyo doon sa 24 Oras.
Muli na namang napatunayan ang tulong ng CCTV video sa pagtukoy sa mga suspect sa krimen. Pero ayon sa mga otoridad, mahalaga pa rin daw ang pakikipagtulungan ng taong bayan, lalo na ng mga biktima para sa ikareresolba ng kaso. Marisol Abdurahman, Nakatutok, 24 Oras.